Isang napakalumang estruktura ang natuklasan sa ilalim ng buhangin ng Egypt at ang disenyo nito ay tila imposibleng magawa ng mga tao noong sinaunang panahon. Isipin mo, may mga daanan ng tubig, mga kanal, at tila advanced na hydraulic system na hindi dapat umiiral libo-libong taon na ang nakalipas. Para bang may tinatagong sikreto ang mga sinaunang Egyptians na hanggang ngayon ay hindi pa rin maipaliwanag ng mga eksperto. Ano kaya ang tunay na gamit ng estrukturang ito? Tara, tuklasin natin ang mga misteryo na bumabalot dito. Pero bago tayo magsimula ay baka pwedeng palike ng video na ito. Malaking bagay na yan sa aming mga content creator. Maraming salamat po at ngayon simulan na natin. Sa gitna ng sinaunang lupain ng Abydos sa Egypt, may isang estrukturang halos nakalimutan ng panahon ngunit patuloy na bumabalot sa isipan ng mga historians at archaeologists. Ito ang Osireion, isang kakaibang gusali na nakatago sa likod mismo ng templo ni Seti the First. Hindi ito basta-bastang gusali lamang. Sa unang tingin, para itong lumitaw mula sa ibang sibilisasyon, isang mahiwagang obra na hindi tugma sa karaniwang style ng mga sinaunang Egyptian. Ang Osireion ay itinayo gamit ang giant granite at sandstone blocks. Ang mga batong ito ay dinala pa mula sa Aswan na nasa mahigit dalawang daang milya ang layo. Isipin na lang kung paano nila nailipat ang mga batong ito ng walang machineries, walang truck at wala ring modern equipments. Ang tanging gamit nila ay lakas, sipag at matalinong pamamaraan ng paglilipat at pag-aangat ng mga tipak na ito. Hanggang ngayon palaisipan pa rin kung paano nila ito naisakatuparan ng may ganitong antas ng katumpakan. Sa disenyo naman, kapansin-pansin na kakaiba ito sa tipikal na arkitektura ng mga templo sa Egypt. Ang istruktura ay nakalubog ng mas mababa kaysa sa kalapit na templo ni Seti the First. Ang pangunahing room ay may napakalalaking haligi at sa gitna ay makikita ang isang bato na tila altar na napapaligiran ng kanal ng tubig. Ang kanal na ito ay konektado sa isang underground na pinagmumulan ng tubig, dahilan upang madalas itong bahain at magmukhang isang mahiwagang palasyo sa ilalim ng lupa. Dahil dito, iniisip ng ilan na maaaring nagsilbi itong reservoir o isang uri ng hydraulic system na ginamit para sa mga ritual o espesyal na seremonya. Pero higit pang kamangha-mangha, ayon sa pagsusuri ng mga expert, nakalibing ito sa ilalim ng mahigit dalawampu't apat na metro ng buhangin. Kung tutuusin, ang nakikita natin ngayon ay parang bubong lamang at sa ilalim nito ay maaaring mas malalim at mas komplikadong istruktura, parang isang gusaling katumbas ng pitong palapag ang taas. Dahil dito, marami ang naniniwala na ang Osireion ay mas matanda pa kaysa kay Seti the First At ang kanyang templo ay itinayo lamang bilang paggalang sa isang istrukturang noon pa man ay sagrado na para sa mga sinaunang tao. Bukod sa arkitektura, malakas din ang koneksyon ng Osireion sa paniniwala at mitolohiya ng Egypt. May mga nagsasabing ito raw ang simbolikong libingan ni Osiris, ang Diyos ng muling pagkabuhay. May iba namang naniniwalang ito ang tinatawag na Birth House of Isis, kung saan idinaraos ang mga ritual na may kaugnayan sa kapanganakan at muling pag-iral. Kung totoo man ito, ang Osireion ay hindi lamang pisikal na gusali, kundi isang lugar na nilapatan ng malalim na espiritual na kahulugan. Ang pinaka nakabibighani ay kung paano nito binabago ang ating pananaw sa kasaysayan. Karaniwan iniisip natin na ang mga ancient Egyptian ay nakatuon lamang sa mga pyramid at malalaking templo. Ngunit ang Osireion ay nagbubukas ng ibang posibilidad na marahil ay mayroon silang mas malawak na kaalaman sa engineering, tubig at ritual kaysa sa akala natin. Ang kombinasyon ng dambuhalang sukat, kakaibang disenyo at koneksyon nito sa tubig ay nag-iiwan ng tanong. Paano nila ito nagawa sa panahong iyon? At higit sa lahat, para saan talaga ito itinayo? Hanggang ngayon nananatiling misteryo ang Osireion. Para itong mensaheng iniwan ng isang sibilisasyong mas matanda at mas masalimuot kaysa sa kilala natin. Isang pahiwatig na ang kasaysayan ay may mga pahinang hindi pa tuluyang nabubuksan. Maliban dito, isa pa sa mga kahangahangang bagay ay ang kakaibang itsura ng lugar. Kung ikukumpara sa iba pang templo ng Egypt na puno ng carvings, hieroglyph at makukulay na paintings, ang Osireion ay kakaiba. Wala itong anumang decorations. Smooth lang ang mga bato, parang sinadyang burahin ng lahat ng tanda ng kung sino ang nagpatayo at para saan ito ginawa. Sa kasaysayan ng Egypt, karaniwang nag-iiwan ng marka ang bawat henerasyon ng pharaoh. Nagdaragdag sila ng mga simbolo o larawan para ipakita ang kanilang pamumuno. Ngunit ang Osireion ay nanatiling walang pagbabago, na para bang mas matanda pa ito kaysa sa mismong sinaunang Egypt na alam natin. Samantala, isa pang nakakamangha, ang gusali ay hindi nakatayo sa ibabaw ng lupa. Nakatago ito sa ilalim, nasa humigit kumulang labinlimang talampakan pababa mula sa kasalukuyang antas ng lupa. Ang kakaibang posisyong ito ang nagbigay ng hinala sa mga researchers na maaaring itinayo ito bago pa man nag-iba ang anyo ng kapaligiran sa Egypt. Posibleng nagmula pa ito sa panahong hindi pa disyerto ang paligid, kundi mas greenish at mas maulan. At may ebidensya ring nagpapatibay sa teoryang ito. Sa mga pader ng limestone ng Osireion, may trace ng erosyon na dulot ng tubig. Hindi ito normal sa isang dry place gaya ng disyerto ng Egypt. Ayon sa ilang eksperto, ang ganitong klase ng erosyon ay maaari lamang mangyari noong panahon na mas maulan pa ang klima, marahil pagkatapos ng huling Ice Age. Ibig sabihin, maaaring itinayo ang Osireion mahigit sampung libong taon na ang nakalilipas, mas matanda pa sa mga piramid, sa mga kilalang pharaohs at sa anumang dokumentadong sibilisasyon sa lugar. Pero hindi rito natatapos ang misteryo. Sa loob mismo ng Osireion may patuloy na daloy ng tubig. Hindi ito simpleng tagas o nakulong na ulan, kundi isang tuloy-tuloy na pag-ikot ng tubig na tila galing sa ilalim. Kapag sinubukan ng mga archaeologist na alisin ito gamit ang makabagong kagamitan, bumabalik at muling napupuno ang mga chamber. Ang tubig na ito ay hindi rin tumutugma sa komposisyon ng Nile o ng mga lokal na pinagkukunan, kaya hindi maipaliwanag kung saan ito nanggagaling. Gamit ang seismic technology, natuklasan pa ng mga eksperto na ang nakikita nating bahagi ng Osireion ay tila ibabaw lamang ng mas malalim na estruktura. May mga nakatagong chamber sa ilalim na umaabot pa ng mahigit limampung talampakan pababa. Subalit hindi ito lubos na mapag-aralan dahil napupuno ng tubig ang mga mas mababang bahagi. Ang kakaibang bagay ay tila hindi basta nakukulong ang tubig doon, kundi gumagalaw ito at tumataas na parabang may puwersa mula sa ilalim ng lupa na nagtutulak dito. May mga nagsasabing para itong geyser pero imposibleng magmula sa bulkan dahil walang aktibong bulkan sa paligid ng lugar. Kaugnay pa nito, isa sa mga pinakamatagal ng nagsasaliksik dito ay si James Westerman, isang archaeologist at historian na halos apat na dekada nang sinusubukang maintindihan ang lihim ng Osireion. Sa tulong ng kanyang grupo, sinubukan nilang pag-aralan ng tubig na kusang lumilitaw sa loob ng lugar. Hindi ito basta clog o simpleng leakage dahil kahit sa paulit-ulit na pagsusuri, lumalabas na may kakaibang pinagmumulan ng tubig na ito. Gumamit ang kanyang team ng makabagong kagamitan para sukatin ang lahat ng aspeto ng tubig sa ilalim ng Osireion. Sinuri nila ang pressure, temperature, conductivity at maging ang chemical composition nito. At dito sila nakatagpo ng nakakagulat na resulta. Ang fingerprint ng tubig ay kakaiba at hindi tugma sa kahit alinmang aquifer na kilala sa paligid ng Abydos. Sa madaling sabi, parang may nakatagong reservoir sa ilalim ng lupa na hindi pa natutuklasan ng tao. Ngunit higit na nakapagtataka ang personal experience ni Westerman. Pagkatapos niya itong salain at inumin, sinabi niya na napansin niyang gumanda ang kanyang paningin. Dati siyang malabo ang mata at kailangang magsalamin. Pero ayon sa kanya, unti-unti itong naging malinaw hanggang sa tuluyang hindi na niya kinailangan ng salamin. Nang magpa-exam siya, kinumpirma ng resulta na malinaw na muli ang kanyang mata. Dahil dito tinawag niya itong healing water at hanggang ngayon ay patuloy pa rin siyang umiinom nito. Ayon sa second law ng thermodynamics, imposible na basta na lamang lumipat ang init mula sa malamig patungo sa mas mainit na bagay ng walang dahilan o pinagmumulan ng enerhiya. Kaya't mas lalo itong naging palaisipan. Ano nga ba ang nagpapainit sa tubig sa ilalim ng estrukturang ito?
Dagdag pa rito, hindi pa lahat ng bahagi ng Osireion ay nasisiyasat. May mga chamber na nakatago sa likod ng tubig na patuloy na tumataas. May mga daanan na hindi pa naaabot at maaaring naglalaman ng iba pang mga lihim na kayamanan ng kasaysayan. Nariyan din ang isang granite coffin na kalahating nakalubog sa tubig sa pinakailalim ng estruktura. May mga nagsasabing ito raw ay libingan ni Osiris, ang Diyos ng muling pagkabuhay. Pero wala pang matibay na ebidensya na makapagpapatunay dito. Kung tutuusin, para itong isang buried time capsule na itinago mismo ng sinaunang kabihasnan. Ang mga tanong ay nananatili, sino ang nagtayo nito? At ano ang tunay na gamit ng mga chamber sa ilalim ng lupa? Gayun din naman sa ilalim ng buhangin ng Giza, may isang natatagong lagusan na tinatawag ngayong Osiris Shaft o minsan ay Osiris Tomb. Matagal na itong nabanggit sa mga lumang akda, kabilang na ang record ni Herodotus. Ngunit muling natuklasan lamang ito noong unang bahagi ng twentieth century. Ang lugar na ito ay hindi ordinaryong pit sapagkat may tatlong antas na tila pinlano na magbigay ng kakaibang karanasan sa sinumang bumababa rito. Ang unang antas ay nasa humigit kumulang anim na metro ang lalim. Dito, wala kang makikitang decoration, walang carvings o nakasulat na pangalan, at walang palatandaan na nagsasabing ito ay karaniwang libingan. Para bang sadyang iniwan ito na tahimik, animoy may nililihim na mas malalim na layunin. Hindi ito nagbibigay ng pakiramdam ng isang pampublikong lugar, kundi tila isang pasimulang hakbang patungo sa mas misteryosong bahagi sa ilalim. Samantala, pagbaba naman sa ikalawang antas, umaabot sa halos labing walong metro ang lalim. Sa antas na ito matatagpuan ang walong magkakahiwalay na rooms na tila maingat na inayos. Dalawa sa mga silid ay naglalaman ng malalaking granite coffin na kilala bilang mga sarcophagus. Sa paligid nakapulot din ng mga buto at piraso ng pot. Batay sa pagsusuri ng mga eksperto, ang mga ito ay nagmula pa sa panahon ng late period, mga limang daang taon bago ipanganak si Kristo. Dahil dito mas nagiging malinaw na muling ginamit ang lugar bilang libingan noong panahong iyon. Ngunit ang pinakakakaiba ay matatagpuan sa ikatlong antas na nasa humigit kumulang tatlumpung metro ang lalim. Sa bahaging ito, may malaking chamber na nakalubog sa tubig. Ang paglalarawan nito ay kahawig ng isinulat ni Herodotus noon pa mang sinaunang panahon, kung saan sinabi niyang may lagusan sa ilalim na may parang lawa o ilog na nakapalibot sa isang isla. Ang imahe na ito ay nagbibigay ng misteryoso at halos mythological feelings, para bang sinadya itong gawin upang ipakita ang paglalakbay ng kaluluwa patungo sa kabilang buhay. Mayroon ding mga maliit na tunnel na tila papunta sa Great Pyramid at sa Sphinx.
Subalit sobrang liit ng mga ito, mga apatnapung sentimetro lamang ang width, kaya imposibleng madaanan ng tao. May report din na minsang sinubukan ng mga lokal na ipasok ang isang bata sa isa sa mga lagusan, ngunit hindi siya nakatuloy. Dahil dito nanatiling palaisipan kung para saan talaga ang mga butas na ito. Posible kaya na nagsilbi lamang itong daanan ng tubig o hangin? O baka may simbolikong gamit lamang at hindi talaga para daanan ng tao? Kaugnay pa nito, ayon kay Doctor Zahi Hawass, isa sa mga kilalang Egyptologist, maaring itinayo ang Osiris Shaft bilang simbolikong libingan para kay Osiris. Ang tatlong antas na pababa, ang presensya ng tubig at ang tahimik na disenyo nito ay posibleng kumakatawan sa ideya ng paglalakbay ng kaluluwa mula sa mundo ng tao papunta sa ilalim ng lupa at sa huli, sa kaharian ni Osiris. Gayunman, nananatiling open ang usapin sapagkat may mga nagsasabing baka ito ay muling ginamit bilang libingan para sa ibang maharlikang tao noong ibang panahon. Ang Osiris Shaft ay patuloy na nagbibigay ng tanong kaysa sagot. Hindi malinaw kung sino ang unang nagtayo nito, anong teknolohiya ang ginamit at bakit ito walang mga palamuting karaniwang nakikita sa iba pang libingan ng Egypt. Gayunpaman, ang estrukturang ito ay nagpapatunay na napakalalim ng kaalaman at kahandaan ng mga ancient Egyptians na gumawa ng mga bagay na lampas pa sa ating inaasahan. Dagdag pa rito, may mga report na nagsasabing may kakaibang enerhiya o radiation na natuklasan sa lugar. Hindi malinaw kung ano ang sanhi nito, ngunit may haka-hakang baka ito'y bahagi ng isang sinaunang paraan ng pagpapanatili o proteksyon sa mga bagay na inilagay sa ilalim. Ang mga ideya tungkol sa paggamit ng natural energy ay nagbubukas ng tanong kung may mga sinaunang tao na marunong gumamit ng puwersa ng kalikasan sa paraang hindi pa rin natin lubusang nauunawaan. Sa timog naman ng Egypt, matatagpuan ang templo ni Hathor sa Dendera. Sa ilalim ng templong ito, nakatago sa mga secret rooms ang ilang carvings na hanggang ngayon ay pinagdedebatehan. Sa unang tingin, mukha lamang silang dekorasyon o karaniwang simbolo ng relihiyon. Ngunit kapag pinagsama-sama ang ilang imahen, lumalabas ang kakaibang tanong. Maaring ito ba ay sinaunang teknolohiya na itinago sa anyo ng religious art? Hindi rin ito makikita sa mga pangunahing hall ng templo, kundi sa mga underground crypts na tanging mga selected priest at tagapangalaga lang ang nakakapasok noong sinaunang panahon. Isa sa pinaka pinagtutuunan ng pansin ay ang paulit-ulit na larawan sa anim na panel. Ipinapakita nito ang isang malaking hugis na parang bombilya na lumalabas mula sa isang bulaklak ng lotus. May mga tao sa ilalim na tila konektado sa hugis, habang may ahas na paikot at nakaharap sa kanila. Sa gilid naman makikita ang isang creature na may buntot at may hawak na dalawang patalim. Madalas itong ikinokonekta kay Thoth, ang Diyos ng karunungan. Mayroon ding tinatawag na Djed Pillar na sinasabing spine ni Osiris na sumusuporta sa buong scenery. Ayon sa mga traditional Egyptologists, symbolic ang mga carvings na ito.
Ang hugis bombilya ay hindi literal na ilaw kundi isang cosmic womb at ang ahas ay kumakatawan sa puwersa ng buhay. Ang Djed Pillar naman ay tanda ng pagiging matatag at muling pagkabuhay. Ngunit may iba ring perspectives. Ang ilang researchers na hindi bahagi ng mainstream ay naniniwala na ang mga imahen ay posibleng paglalarawan ng teknolohiyang hindi natin inaasahang mayroon ang mga sinaunang tao. Ang pagkakahawig sa modernong bombilya kasama ng filament na kahawig ng ahas ay madalas na ginagamit bilang ebidensya ng ganitong ideya. Gayunpaman, wala pang pisikal na ebidensya na nagpapatunay na ginamit ng mga ancient Egyptians ang anumang uri ng bombilya o electricity. Wala ring natagpuang salamin, bombilya o electrical equipment sa mga lugar na ito. Karamihan sa mga eksperto ay nananatili sa paliwanag na ang lahat ng ito ay simbolo at bahagi ng kanilang religious beliefs. Para naman sa ibang grupo, ang kawalan ng konkretong ebidensya ay hindi nangangahulugang imposibleng mayroon ngang mas sinaunang kaalaman na nawala sa atin. Kung iisipin, noong mga unang panahon ng modern electricity, may isang invention na tinawag na Oudin coil, isang high-frequency transformer na ginagamit sa mga medical treatment. Kapag pinapagana ito, naglalabas ito ng matingkad na violet glow, eksakto ang itsura sa kumikislap na bombilya na nakaukit sa templo. Dagdag pa rito ang Crookes Tube, isa sa mga pinakaunang X-ray device na dinevelop noong nineteenth century, ay may nakamamanghang pagkakahawig sa Dendera bulb. Kapag pinagtabi mo ang dalawang disenyo, halos magkapareho sila, maging ang electrical connections. Ang anode sa Crookes Tube ay nakatapat mismo sa Djed Pillar sa relief. Kung pagbabasehan ng datos, lalabas na parang may ideya ang mga sinaunang Egyptians tungkol sa electromagnetic energy. Pero gaano nga ba yun kaposible kung ang unang high-frequency transformers at radio frequency devices ay nadiskubre lang noong early twentieth century? Sa panahong iyon, si Thomas Edison ay nagsisimula pa lang sa invention ng modern bulb at si Auguste Mariette pa lang ang nag-publish ng kanyang unang pag-aaral sa Dendera noong late nineteenth century. Pero malinaw na ang pagkakapareho ay nandoon. Kahit ang paraan ng paglabas ng liwanag mula sa relief ay parang eksaktong plasma discharge, ang glow na nangyayari kapag mataas ang voltage ng kuryente ay dumadaloy sa gas sa loob ng vacuum. At ang ganitong teknolohiya ay hindi pa umiiral hanggang nagsimula ang eksperimento ni na Sir William Crookes at Wilhelm Röntgen. Subalit hindi pa dito nagtatapos ang misteryo. Sa isa pang panel ng carving, makikita ang isang bagay na kadalasan ay tinatawag na kwintas. Pero para sa mga modern researchers, parang mga kable iyon na may mga linya at bilog. Ang mga bilog na iyon ay kahawig ng insulators na gawa sa ceramic na ginamit pa rin sa mga high voltage appliances hanggang late twentieth century.
May bahagi rin ng relief na kahawig ng isang battery, kumpleto sa disenyo na parang circuit. Ayon sa Italian inventor na si Doctor Bruno Vukic, ang pagkakapareho ng carving sa mga modernong electrical device ay masyadong eksakto para tawaging aksidente lamang. May ilang eksperimento pa na nagpapakita na kayang gumawa ng maliit na plasma generator gamit ang parehong disenyo ng mga panel sa Dendera. Ang resulta ay halos pareho ng mga larawan sa templo, isang makinang naglalabas ng kakaibang liwanag mula sa kuryente. Kung sa Dendera ay tanong tungkol sa ilaw at kuryente, sa Great Sphinx of Giza naman ay misteryo ng mga nakatagong silid at daanan. Sa loob ng libu-libong taon, nakatayo ito sa gilid ng disyerto, parang bantay ng mga piramid at ng Nile River. Ang katawan nitong leon at mukhang tao ay nagpasimula ng maraming alamat at palaisipan. Ngunit ang pinakamalaking tanong ay hindi kung ano ang nasa ibabaw, kundi kung ano ang nakatago sa ilalim. Sa mahabang panahon, halos leeg lang ng Sphinx ang nakikita dahil ang buong katawan nito ay nakabaon sa buhangin. Noong early nineteenth century, sinubukan ng Italian explorer na si Captain Giovanni Battista Caviglia na hukayin ito. Bahagya niyang nailabas ang katawan pero walang nakita na mga sekreto o tunnels. Noong twenties at thirties, ang French Egyptologist na si Emile Barrett ang nagpatuloy ng mas malawak na excavation. Sa wakas, lumitaw ang buong katawan ng Sphinx at dito nagsimula ang mas matinding palaisipan. Nakita kasi na may mga engineered voids sa ilalim, hindi bitak mula sa kalumaan kundi mga tunnel at silid na sinadyang gawin. Kaya naman sumulpot ang tanong, baka raw ito ang tinatawag na Hall of Records, isang nawawalang library ng sinaunang kaalaman na matagal nang pinag-uusapan. Ginamit ng mga scientist ang modern equipments gaya ng ground-penetrating radar at seismographs. Ayon sa mga eksperto gaya nina Doctor Mark Lehner at John Anthony West, nakita nila ang mga anomalya sa ilalim ng Sphinx, mga hollow spaces, chambers at tunnels. Ang iba raw ay umaabot ng halos tatlumpung metro at may mga silid na halos limang metro ang taas. Kung totoo ito, nangangahulugan na kayang gumawa ng sinaunang tao ng malalaking estruktura sa ilalim ng isang dambuhalang rebulto nang hindi ito guguho. Bukod dito, may isa pang detalye na lalong nagdagdag ng palaisipan. Isang metal hatch na nakita sa tuktok ng ulo ng Sphinx noong twentieth century restoration. Para sa iba, bahagi lang ito ng modern renovation. Pero ayon sa ilan, baka ito raw ay sinaunang lagusan o tanda ng isang mas malalim na teknolohiya. Kung titingnan ang sukat, nakamamangha talaga ang Sphinx. Ang bigat nito ay umaabot ng halos dalawang daang tonelada. At isipin mo, lahat ito ay inukit mula sa isang solid limestone bedrock. Ayon sa tradisyonal na pag-aaral, ginawa ito noong panahon ni Pharaoh Khafre, ang parehong hari na nagpatayo ng pangalawang pinakamalaking piramid sa Giza.
Pero maraming hindi kumbinsido dahil kung titignan ang katawan ng Sphinx, makikita ang pattern ng erosyon na mas kahawig ng pinsala mula sa ulan kaysa sa hangin o buhangin. Ang ibig sabihin nito, nalantad ang Sphinx sa malakas na pag-ulan libo-libong taon bago pa naging disyerto ang Egypt. May ilang geologists na nagsasabing maaari itong umabot ng sampung libong taon B C E. Kung totoo ito, mas matanda pa ang Sphinx kaysa sa mismong Egyptian civilization. Samantala, may mga naniniwala na ang mga unang nagtayo ng Great Sphinx ay hindi nagtrabaho ng sila lang. May nagsasabi na baka may tulong silang nakuha mula sa mga creatures na hindi galing sa mundong ito. Sa loob ng maraming dekada, palaging may mga teoryang konektado sa mga alien na umiikot tungkol sa Sphinx. Ito ay dahil sa kahanga-hangang laki at napakalinaw na pagkakagawa nito. Ayon sa ilang kritiko, ang ganitong klaseng accuracy ay tila sobra para sa isang sibilisasyon na gumamit lamang ng mga simpleng gamit mahigit apat na libong taon na ang nakalipas. Kaya may mga nag-iisip baka nga may kakaibang puwersang tumulong sa kanila. Ngunit kapag tinanong kung may matibay na ebidensya, ang sagot ay wala. Wala pang matibay na patunay na nagsasabing totoo ang alien theories. Pero kahit wala nito, patuloy pa rin itong nagbibigay ng matinding interes sa buong mundo. Maaari mang tawagin itong science fiction o likas na ugali ng tao na maniwala sa mas dakilang bagay, ang malinaw ay may kakaibang kapangyarihan ng Sphinx na kumapit sa ating imahinasyon. At kahit alisin pa ang ideya tungkol sa mga nilalang mula sa kalawakan, ang Sphinx at ang mga pyramid sa tabi nito ay nananatiling mga himala ng engineering. Ang mismong pagtatayo nito ay hindi matatawaran at patuloy na bumabalik ang tanong, ano ba talaga ang tunay na layunin ng Sphinx? Siguro ito ay dahil hindi lamang isang monumento ang Sphinx, isa itong sagisag ng mga lihim na naghihintay lamang na mabunyag. Ngunit hindi lamang ang disyerto ng Egypt ang may itinatagong misteryo. Sa ilalim ng kumikislap na waves ng Abu Qir Bay, matatagpuan ang isang syudad na matagal nang nawala at muli lamang nadiskubre matapos ang maraming siglo. Ito ang sinaunang syudad ng Heracleion at Canopus, minsang puno ng buhay, kalakalan at pananampalataya, ngunit ngayon ay tahimik na nakalibing sa ilalim ng dagat. Ang mga syudad na ito ay muling nakita sa pamamagitan ng kilalang underwater archaeologist na si Franck Goddio at ng kanyang grupo. Gumamit sila ng makabagong kagamitan tulad ng sonar, magnetometer, at iba pang high-tech mapping devices upang hanapin ang mga trace sa ilalim ng makapal na putik at buhangin ng Nile Delta. Ang resulta ay kamangha-mangha, mga ruins ng templo, mga tirahan at mga altar mula pa noong Greco-Egyptian period. Para bang huminto ang oras at na-preserve ang mga ito sa ilalim ng dagat ng higit sa isang libong taon. Isa sa mga natagpuan nila ay ang mga altar na inialay kay Osiris. Ang Canopus noon ay kilalang lugar para sa mga ritual at pagdiriwang na tinatawag na Mysteries of Osiris. Dito nagtitipon ang mga travelers at mga deboto mula sa iba't ibang panig ng sinaunang mundo.